Ah, sasaka lang natin sa bukid. Gawa ng may dumating pong uh, bisita ay pinuntahan po natin madali. Ay ano mga kaisan, namili po tayo ng mga lulutuin panlugaw at ako po'y nangako sa kanila na lugaw po ang uh, merienda ngayong hapon. Ay lulutuin na po naming madali. Katulong ko po si nanay. Bali ano mga kaisan, yari na po aring uh, kalawakan. Yan, halos yari na po yan. Mabilisan na mga kaisan. Isang oras na lang po ako. Isang oras na lang po tayo magluluto. Bali ito mga kainsan, naluto na po ito kanina. Ito po ay bagong aning bigas at saka malagkit po. Mag magkalahok na po ito. Bali luto na po yan. Kaya tayo po ay dalian, mas mabilis po natin maluluto ngayon. Kaya mga kaisan, isasalang na po. Naay po si nanay, nagagayat ng ano, luya po. Magandang hapon po. Um, langis, ah, mantika. Langis sa Quezon. Luya, mabilisan na mga kainsan. Pag naman po hindi pa naluto sa loob ng isang oras, are, ano mga kainsan? Malagablab. Ah, ah. Umorder na rin tayo mga kainsan sa bayan ng ano, chicharon. Ah. May merienda muna, Utoy. May merienda. Antay mo na, Utoy. Na yung kapatid mo. Nag-aali po yun, ah. Paminta po.
Gusto na rin mga helper.
Mura ang asin. Dadamihan na po, mura ang asin ay.
Sabi niya para ano eh, idan. Hindi lang kami.
Masarap po ay naglalangis-langis, sangkot ang sangkot sa
Ano niluto?
patis po kasama sa gisa para mabango. Patis. Aw. Pag hindi po naman sila nakakain ay may tonsil. Para daw pong nasa buntunan ng niyog ay, sabi ni Utol ay. Ay, si Bunso po.
Ganda ang init.
Dali Utol, kakahigin ko. Talagang yari na yan. Oh. Talagang arroz caldo na po aray.
Wala ibang antayin.
Wala na pong aantayin, kakahigin na lang.
Ito lo. Ano ba? Yan o.
Utol, dito.
Ah, sige, madalian lang oh.
Sige Utol, sige. Sige Utol, sige.
Sige, tayo mabalian na. Sige.
Sige, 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 sige. Sige Utol, sige.
Ano?
Sige.
Ah.
Sige. Ah. Tapos yung tubig po natin, nakulo na rin. Nandun sa kabilang pugon.
Ano, ito lang init.
Ito, ang dami pa oh.
Hello po sa mga taga San Francisco. Yan, may dumating na tao kanina po. Kaya tayo, hello po, kina Ate Nisi, Tita Nisi.
Ay pa, parkahan. Ang dami.
Yan, maraming salamat po sa pagbisita.
Overload.
Overload po aray. Ah, ano po yung overload sa sabaw? O tinasan nga ba natin pang overload?
Ano ito, ang dami pa oh.
Yan, mainit na tubig po. Yan, si nanay po, tulong-tulong na po kami.
Pare mo na, kakahigit, pare mo.
Akin na utol, dali.
Dahil tabi, dami na lang eh. Oo, oo.
Ay, sige utoy. Ay, antay mo na utoy, ma. Ay, sige.
Hmm.
Sige utoy. Oo. Mag-text ka na lang utoy. Sige, thank you. Ah. Yari na utol. Nanay, yari na. Hmm. Ay, kahit mag-inom na sila.
Iya.
Oh. Yan mga kainsan, ito po ang pang-overload. Hindi po overload sa sabaw. Overload po sa ano, sa sitcharon. Yan. Ah, ah. Ayan, husay po nito. Pang ibabaw po mamaya. Ikaw, si Utol po.
Hello po. Tayo po yun.
Si Utoy, galing ba kayong Tamlong?
Tamlong, ang bilis na yung lasunis.
Maray pa.
Nangangabog na, marami pang harvestin.
Ah.
Baka sa Makalo kami harvest ulit.
Yan, binisita po at gawa ng half day lang po sila dito nagtrabaho.
Marami. Kung ano pinapaliki yung iba ay.
Gawa ng nagbisita naman po, pinabisita po ni nanay at tatay sa Tamlong.
Marami ng ano, itim na.
Ayan po si Bombay. Ah, nahuli si Bombay ano?
Oo.
Ay, nag, ay, nag, ay, kumudlo pa.
Madlo.
Ano na po, si Charon po sa ibabaw.
Bayo tawag na nga sila.
Overload po. Over sa sabaw. Ba, ano yun? Nag-shoot pa. Suka. Utoy, o dali.
Iyo, sige. Wala pa naman sila.
Utoy. Nay, nakuha na kayo din eh, oh. Ano na lamisa.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan.
Kaya may priority
Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan.
Yung iba. Sakto na ito, eh. Meron marami pa doon lugaw ha. Hoy, na doon. Toy, may sabo pa doon. Nahana sila. Natawag na ba? Nato sila sa kabilang dulo naman mga kainsan yung iba. Woo! May minindol! Ah, nain na pala. <laughs> Nain na po pala. Meron pa! Parang nasa bundok lagi. Ay, sigawan, sigawan ay. Pangkanin ata yun ay.
Mga kutsara, wala na.
<laughs> Lugaw po, lugaw. Mhm. Tama na sa isang tasa sa atin. Mm.
Ano? Kakain po.
Ano to eh?
Lugaw.
Yan pala ang apas.
Pare ka, order dalawang balding ka na, napagkadabang maubos yun na balde lang.
Ah. Ah, sa Pasko ba?
Hmm.
Hmm.
Teka, kukuha ako ng ano, walang kutsara dyan. Okay.
Isang buruwas at saka isang ganto.
Masarap ay may suka.
Oh, wala dyan.
Ay, di, di na. Wala pa din eh. Meron na yan.
Wala ka ng dalawang libo. Ikaw ulit magbabayad ng isang libo.
Wala mo kutsara ko, Erwin. Wala na.
Ay, ay, kakamayin ko na lang.
<laughs> Yung ano ah.
Mm. Oh, ito.
Kaya mga kaisang kutsara po. Kutsara po sa bukid. Yan.
Libre na naman.
Kaya patuloy mo yung ano.
Ano nga ba yun? Ay, are. Are pala. Nalimutan ko na are, mga kainsan, kutsara sa bukid. Hindi ko alam kung tama. Ganito yung ginagawa dati eh. Pag, pag ano, pag walang kutsara po sa barangay.
Pag walang kutsara.
Tapos, ito po. Oh.
Yan, yan kutsara po. Mm.
Dalawang balot nga bigyan kinuha niya.
Pag po kayo ay nasa bundok, ganun. Pag kayo nagkukupra,
Nasa point mo.
walang dalang kutsara.
Nare, magre, nare.
Mm-hmm. Panalo po. Mm.
Ban,
Kakain mga kaisan, mm. Sarap. Mm-hmm.
Ya, Richard, dabel mo si Pagod. Nakikibigyan niya pag yan napadalhan na naman.
Pagkakalago ng mga kaisan, ito po yung galing kay Kabis Friend ah. Doon sa pinsan ko. Yun oh. Yun si pinsan. Ha? Yan. Si papasilip ko po kay Kabis Friend. Siya naman po ang pakukuhanin ko. Otoy! Laguna! Ikaw naman ang kumuha din ng binhi. Ikaw naman ang kumuha ng binhi.
Oo, pag ano.
Oh, yan mga kaya si Kabis Friend oh.
Hindi pa naman gamit.
Oo, yan. Siyempre, ito po galing lahat sa kanyang binhi ay. Ay di siya naman ang ating pakukuhanin dito. Ito pala Otoy maganda rin, ayabo ang lupa.
Ay, baka nga.
Tiyan mo.
Kanina ka pa ba?
Oo.
Pwede maaga pa, no?
Alas singko.
Ha?
Alas singko.
Pagkaaga po, ano?
Alas singko nga ba mga ganun, alas sais.
Ako magbibisita din sa aming kabilang area.
Yan mga kaya si Kabis Friend oh. Suportahan po ninyo.
Kaya, kumusta po? Ako po ay pakabilang area. Ay, alam mo yung gana rin ba? Ay, dito, kahit pala si Kautol hindi magbisita.
Oo.
May nagbibisita kay ba?
Ah.
<laughs> Wala kaya. Ay, di ako magbibisita.
<laughs> Ina. Inunahan na.
Nalubat.
Araw po, mga kaisan.
Yan si Coldwin po.
Ah.
Yan.
Ah, pagkagara nung ano na rin.
Kumusta po kayo lahat?
Yan, Coldwin.
<laughs> Kasi Utol.
Kapatid po ni Kabis Friend. <laughs> Oo.
Kami magbibisita, may dala kaming timba.
Bibisita.
Ay, kukuha kayo magusan.
Oo.
Ay, pag meron, sasama ka ba?
Ay. Ay, hindi na.
Pag, uh, pag marami rin gawa yan.
Ito ako yung mag-aano kuya. Mga minsan na lang uli.
Ay, hala.
Ah, maganda na rin talaga, oh.
Tamo ito yan. Oo, ito galing kay Kuya Ison lahat, kay Kabis Friend.
Pagkaganda na rin tanglad ano. Yan, ang bilis. Ibig sabihin ay papagulang-gulangan mo na ng kaunti para
Oo. Tapos ay itatambling ko lahat yan.
Ay, ililipat mo ulit.
pwede.
Pupunuin ko rin burol ngayong ano.
Pare, paikot, oh.
Uy, ibig ko sabihin, ilang buwan na kaya?
Oo. Ay baka rin may dalawang buwan na ito eh.
Pagkabilis naman ko, ano?
Oo.
<laughs> Ipakailo mo na.
Ha?
<laughs> Sayang, ano?
Ay, <laughs> oo nga. Yan lago ay.
Binhi. Pagkakupal na ba?
Yan, ang bilis.
Nakakatuwa, ano?
Oo. Yan itinanim ko ito isa-isa ah.
Ha?
Isa-isa.
Ay, di isa-isa talaga.
Para kami maglilimas ay, lagi may dalang timba ay.
Oo, yan. Oo. <laughs> Tama ito eh.
Bahala na. Magtitingin din niya.
Ay, gara na rin.
Tagal lang hindi napapapasyal.
Sa pagpunta mo ulit dito, tatambling ko naman din eh. Hanggang sa mapuno ba yan?
Siya nga. Ay, di pagkalawak na.
Oo, yung mahal ng kilo ay. Ay, di ari trip.
Siya nga.
Mga limang kanto na kalawak, lima.
Ah, di. Eh, ilang puno yan na? Tatatlong puno yan doon sa akin na.
Oo.
Tayo, isa-isa ang gawin mo.
Ah, di hindi lang. Ay, isa-isa talaga yan.
So, so, oh, so, so, isang truck na.
Yan ang bango naman yan ay ano.
<laughs> Ay, siya nga.
Yan, bango.
Yung ganyan.
Yan, mahal ng kilo, pag nakamahal, ano?
Oo, lemongrass.
Ang, ay ba't nang dati ay binibili yan ay ganito lang ah, dahon.
Oo.
Ginigiling.
Oil, ginagawang oil. Meron
Hindi.
Gaw, pana.
pa doon sa Citronella, yung malalapad, ganito eh.
Oh, meron din niya ako, pinaparami ko. Mahal din yun, yung ginagawang mga pampahid sa noo pag masakit ang ulo.
Yun na nga.
Nado, meron ako.
Ay, ibang pampahid siya noo ah.
Ah. <laughs> Oo.
Siya nga ah. Meron pang kuha na, yung pambuga ah.
Bix, ah, oo. Tama naman ito, ilan puno na ito, oh.
Yung mga lima.
Pagkadami na ano.
One, two, mga lima na ito, halimbawa.
Baka, aanak pa yan.
Oo, edi limang ganyan ng anak pa. Ay, mga limang buwan ko haha, aanuhin, dadalihin.
Ay, ang laki na yan.
Bibisitahin pat namin yung anihin.
Ay, oo.
Dini, sa kabila.
Tako, Anthony ah.
Hala, oo.
Titingin, bahala na.
Oo.
Joke lang po yung sinabi ko kay Kainsan, baka sabi nagbibisita daw palang iba.
Ayan, si Kabespan po. Ingat kayo to eh.
<laughs> Oo, wala.
Hala.
Ito ba si Kainsan, oh, nag-spray.
Oo.
Ay, ano yung kuha na yan?
Ha?
Ano yung pang-spray mo yan?
Ari ko yung sa damo, ari.
Ay, ay.
Tatablang ko uli ng sitaw.
Ay, ito ba'y...
Ay, wala. Ito yung pinagamas ko. Baka ito yung masilan.
Ay, oo. Oo. Ano ba yung pinag... Ano?
O, tatamlang ko uli.
Ay, di yung...
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan.
Kaya mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At uh, ingat po lagi. Parang nalapad na ang noo ko mga kainsan. <laughs> Matanda na nga tayo. Nalawak lang paliparan ay. Yan mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Ingat po lagi. Hindi natin nakapag-ani kahapon eh. Kahapon hapon laang naman. Magay nakapag-ani pa tayo.